Paano kung hindi natuklasan ng sangkatauhan ang paggamit ng mga plastic? Makukonsidera mang isa sa mga pinakarevolusyonaryong imbensyon ng mga tao, ngayoy unti-unti na itong naiipon sa mga karagatan at kumikitil sa iba't ibang mga hayop na naninirahan dito. Gaano na nga ba karami ang kasalukuyang plastic na nasa buong daigdig at kakayanin ba ng mga tao na mabuhay nang wala ito? Dahil ang mga plastic ay nagmula sa mga natural na gas o langis na dumaan sa prosesong chemical, maaari man itong punitin, sunugin, o itapon kapag wala ng pakinabang, hindi ito nabubulok gaya ng ibang mga bagay na matatagpuan sa paligid. Mula pa noong nineteen fifties, nakalikha na ng higit sa anim na bilyong tonelada ng plastic ang sangkatauhan kung saan nine percent dito'y napupunta sa recycling, habang twelve percent naman ay dinidiretso sa mga incinerator. Ibig sabihin nito ay may naiiwan pang halos limang bilyong tonelada ng plastic na basura sa buong mundo na kung ang lahat ng ito'y iipunin sa iisang lugar, magiging mas malaki at mas mataas pa ito sa Mount Everest. Sa kasamaang palad, karamihan sa mga basurang ito ay napupunta sa mga karagatan at napagkakamalang pagkain ng mga species na naninirahan dito kung saan hindi naman ito napoproseso ng kanilang mga bituka. Kaya naman sa isang planetang walang plastic, masasabing daan-daang mga hayop sa dagat ang maliligtas mula sa pagkalipol. Pero paano nito babaguhin ang pamumuhay ng mga tao at gaano ba kalaki ang papel ng mga plastic sa modernong lipunan? Gustuhin mang makatulong ng marami sa pamamagitan ng paggamit ng mga reusable shopping bags o kaya na may pag-iwas sa mga plastic na kubyertos at straw, napakalayo pa bago masabing posible na itong alisin ang tuluyan sa araw-araw na pamumuhay dahil siguradong matatagpuan ito sa halos lahat ng mga bagay. Halimbawa na lang nito ay ang mga lata ng soft drinks na sa loob ay binabalot pa rin ng plastic resin dahil kapag wala nito, makalipas lang ang ilang araw ay kakalawangin na agad ang lata. Gaya nito, ang mga paper cups ay gumagamit rin ng manipis at hindi halatang layer ng plastic dahil kung sa purong papel lang gawa ang ganitong mga baso, ang paglagay ng mga likido dito ay hindi magiging posible. Ang mga nakasanayang tea bag tuwing umiinom ng tsaa ay hindi na rin maaaring gamitin dahil ang mga ito'y sineselyo gamit ang init at polyethylene. Malaking pagbabago rin ang makikita sa merkado kung saan ang mga inumin ay dapat nang ilagay sa mga bote, ang mga karne at keso ay dapat nang ibalot sa mga papel, at lahat ng mga binibili ay maaari na lang gamitan ng mga paper bag at mga karton. Sa pagkawala ng plastic na pagpapakete, kasabay ring mawawala ang pangunahing benepisyo nito na panatilihing sariwa ng mas matagal ang mga pagkain. Dahil wala na ang ganitong paraan ng pagpepreserba sa pagkain, karamihan sa mga nakasanayang produkto ay mabibili na lang sa partikular na mga panahon at sa kanya-kanya nitong mga rehiyon.
Kasunod na nito ang mas mabilis na pagdami ng mga nabubulok na basura na di pagtagal ay magiging pangunahing problema na sa kapaligiran. Bukod pa dito, magiging limitado na rin ang kasuotan sa mga natural na tela dahil wala na ang mga polyester na medyas, mga nylon na damit, mga acrylic na sweater, pati ang mga fleece jacket. Hindi pa ito natatapos sa mga pang-araw-araw na sinusuot ng marami dahil ang mga heat o water-resistant na mga P P E ay mawawala na rin. Pagdating naman sa mga makabagong teknolohiya, malaki rin ang magiging epekto ng pagkawala ng plastic dahil hindi na posible ang pagkakaroon ng mga murang circuit na ginagamit sa mga smartphone at mga computer kung wala na rin ang plastic na kailangan sa electrical insulation ng mga ito. At kung babalikan ang mga panahong nagsisimula pa lang ang mga ganitong industriya, malalaman na ang mga sinaunang electronics noong nineteen tens ay gumamit rin ng unang uri ng plastic na kung tawagin ay Bakelite. Kaya naman sa pagkawala nito, tila babalik ang lahat sa eighteen seventy kung saan ang marupok at mapanganib na mga lacquer at goma ang ginagamit para sa insulation ng iba't ibang mga bagay. Sa isang iglap ay maglalaho ang progreso ng lipunan sa pagkakaroon ng mas mura at kapaki-pakinabang na mga teknolohiya, pero kapalit naman nito'y ang pagkawala ng polusyon mula sa irresponsableng pagtatapon ng basurang unti-unting sumisira sa planeta. Dapat na bang gayahin ng buong mundo ang mga bansa gaya ng Kenya at Bangladesh kung saan iligal ang paggamit ng mga plastic na supot? O kaya namay ang pagbibigay pansin sa ibang pamamaraan gaya ng paggamit sa tinatawag na mga waxworm na ginagawang pagkain ng mga plastic? Sa laki ng pagbabago at naging pag-usad ng modernong lipunan sa maraming mga bagay, malapit na rin kaya na makahanap ng permanenteng solusyon na magpepreserba sa pitong daang nanganganib na mga marine species na hindi makakaapekto ng malaki sa pamumuhay ng sangkatauhan?